Ano? Chief, gano'ng katagal? Chief, magpadala na kayo dito ng mga pulis. Makakatakas na naman si Magnus eh.
Ano sabi?
Mukhang matagalan sila. Wala na masyadong pulis nakadeploy sa ganitong oras eh.
What? Then we have to do something. Baka makatakas si Kuya. You are not going anywhere, Kuya!
Kailangan mo panagutan lahat ng atraso mo. Kaya isa lang ang destination mo ngayon. Sa kulungan.
Kayong dalawa, masyado kayong pakialamero. Dapat sa mga pakialamerong kagaya niyo, mamatay! Hanapin mo siya!
Luisa? Thank God! Sandali, tatawagin ko yung doktor.
Nay, anong pakiramdam niyo? May masakit po ba? Nay, ano pong gusto niyo?
Masaya ako, anak, at nakita kita uli. Huwag mo akong alalahanin. Magpapagaling ako. Lalaban ako. Kaya pati ikaw, ituloy mo yung laban. Anak, malapit na natin makamit ang hustisya. Sayang yung mga sakripisyo mo at pagod mo. Nating lahat. Alang-alang man lang sa ibang taong nabiktima ng Magnus na yun. Ikaw lang ang may kakayahan para tapusin ang kasamaan niya.
Hindi na, Nay. Hindi na po. Finish na po yung pagre-revenge natin. The end na po yun, Nay. Kasi imbis na victory po yung makuha natin, baka po tragedy na. Ayoko na po mangyari yun, Nay. Please. Ayoko na.
Hindi, anak. Malapit na ang hustisya sa atin. Sayang naman lahat ng ginawa mo. Lahat ng sakripisyo at pagod mo. Nating lahat. Gawin mo man lang to alang-alang sa mga ibang taong nabiktima ni Magnus, anak. Ikaw lang ang may kakayahan para tapusin yung kasamaan niya.
Palagi ko po kayong sinusuway. Hindi ko po kayo sinusunod. This time na isusundin ko po lahat ng gusto niyo. Ay, lalaban tayo. Wala nang atrasan to, ha? Lalaban tayo, ha? Lalaban na tayo, nanay. Thank you, ha? Thank you, nanay. Gumising ka na. I love you. I love you.
Huwag na kayo magtago, mga ungas! Sige, ganito na lang gagawin ko, ha? Bababa ko yung baril ko. Magtulong kayong dalawa. Kalaban ako lang. Kapag nanalo kayo, sige! Susuko ako. Ano, deal? Ah! Napakahina mo. Para kang babae sumuntok. Is that the best you can do? That's why you will never be like me!
Don't worry. I don't wanna be like you. Dahil mas masahol ka pa sa hayop!
Kuya. Nagkamali ka na kinalaban, bro. Ever since we were kids, I always win. Pero sorry ka na lang. Dahil game over ka na. Wala nang rematch dahil tutuluyan na kita.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.